Ang pagkain ng sa saging na saba ay makakatulong para hindi po magkaroon ng stroke ang mga pasyente, lalo na't yung mga may high blood. Ang mga pasyente na napaka-prone na tamaan ng stroke ay yung mga may maintenance para dun sa sakit na hypertension o high blood. Ang magandang naitutulong sa kalusugan ng kilalang kilala natin sa Pilipinas bilang saba, saging na saba.
Saba.
Ayan. Kasi marami sa atin kumakain yan, pero hindi natin alam, napakaganda pala nito sa kalusugan. Ano yung magagandang benepisyo na makukuha natin sa pagkain ng saging na saba? Number one,
Smooth blood circulation.
pagka po tayo ay kumakain ng saging na saba, inaayos niya po ang tamang daloy ng dugo sa ating katawan. Ayan, isa. Number two,
Number two, health digestive system.
ang saging na saba ay tumutulong po kung ikaw ay nahihirapan magtunaw ng pagkain, pero ang tamang pagkain ng saging na saba ay thirty minutos hanggang forty-five minutos bago kayo kumain ng inyong meal. Kasi because of the enzymes na meron dito kay saging na saba, yung enzyme na yon ang nagtataas ng, digest, ng uh, tutulong para yung kakainin mong pagkain, yung enzymes ang tutunaw, hindi masyadong mapapagod ang ating digestive organs.
Eye health. Eye health. Mata.
Malaki rin po na itutulong ng saging na saba para po ayusin ang patuloy na paglinaw ng ating mata. Patuloy na hindi lalabo yung mata. Okay, ulitin ko, hindi siya nakakalinaw ng mata.
Ano ba ang nakakalinaw ng mata?
I-maintain niya lang na hindi lumabo ang mata kung mahilig tayong kumain ng saging na saba. Malinaw ba malinaw? Kasi yung iba may salamin, ayun, saging na saba. Hindi ho magpapalinaw yan.
Okay, prevent stroke,
Ayan, ang pagkain ng sa- saging na saba ay makakatulong para hindi po magkaroon ng stroke ang mga pasyente, lalo na't yung mga may high blood. Ang mga pasyente na napaka-prone na tamaan ng stroke ay yung mga may maintenance para dun sa sakit na hypertension o high blood. Dahil sa potassium niya.
which is a vasodilator.
Ang vasodilator ay nagpapabuka ng ugat. Vaso is a scientific term. Vaso means veins. Sa Tagalog, ugat.
Veins. Ugat.
Dilator means to dilate, to open.
Yes.
So when you take vasodilator, uminom ka ng vasodilator, pabubukahin niya yung ugat. Tama? So ito po, dahil sa mataas ang potassium, natural na nagpapabuka ng ugat para kung barado, hindi siya mahihirapang dumaloy yung dugo. Okay, number five.
Number five, get control of anemia.
Dahil po ang maraming Pinoy ang mahilig magpuyat at mahilig gumamit ng mga lintik na cellphone na yan. Tama ba? So prone na prone po na tamaan kayo ng anemia o pagbaba ng bilang ng dami ng dugo. Ang atin pong saging na saba ay malaki ang maitutulong para paangatin ulit ang bilang ng hemoglobin, ng hematocrit at saka na rin po ng ating platelets. Dahil po ang saging na saba ay mataas din po ang iron content. Yun.
Number six, for healthy liver.
Number six. Malaki po maitutulong ng pagkain ng saging na saba para po ang ating liver o ang ating atay ay maging healthy. Maiwasan na magkaroon ng liver cirrhosis, maiwasan ang pagkakaroon ng fatty liver at pamamaga ng liver na kung tawagin sa science ay hepatomegaly. Bakit daw nakakatulong ng husto ang saging na saba? Sige, basa.
This liver is one of the human vital organs need and need to maintain health.
Pinakamalaking organ sa digestive system.
To maintain the health of the liver, need to consume nutritious foods such as saba banana.
Aha.
Saba banana is also a highly recommended for consumption by liver sufferers because in these fruits contains a lot of nutrients that give a positive effect on the body.
Dahil ang mga nutrisyon na, na, na karga-karga ni saging na saba ay pagkain din po ng ating atay.
Next, good for diabetics.
Listen, yung fiber na meron kay saging na saba. Kaya kung kakain kayo ng saging na saba, pakinggan nyo, kung kakain kayo ng saging na saba, huwag nyo tatanggalin yung para mga himay-himay na galing sa balat. Yung parang, correct, thank you for that. Yung parang sinulid. Kasi yun po, yun po yung fiber.
That is the fiber.
Kung talagang gusto nyo fiber lang, ayaw nyo nung saging mismo, kainin nyo yung balat. <laughs>
Yes. Tama. <laughs> Bala.
Dahil yung fiber ang magsisilbing natural insulin sa loob ng katawan. At dahil natural insulin siya, i-control or i-regulate niya yung blood sugar o glucose. Kayo ay may problema naman sa pagtatae. O diarrhea is L B M. Ano yung L B M? Loose bowel movement. So, ibig sabihin po ng uh, diarrhea ay hindi mo makontrol, labas na labas yung dumi. So, makakatulong pong matindi ang saging na saba. Kakainin mo siya pero katulad ng binanggit ko, dapat po after meals. Malinaw?